Hello po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po ngayon pong 5 PM, mga kalaki. Ayan po, at syempre po nandito po tayo ngayon, tinatahak natin ang papuntang Baler Aurora naman po, mga kalaki. At syempre po ngayon pong 5 PM, tutok na, mga kalaki, dahil ibibigay ko na po ang mga lucky numbers po ng mga tatayaan nyo po ngayong last draw po. At syempre po ito po ay mga tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po ang ibibigay ko po sa inyo. Ayan po, nandito po tayo sa highway, mga kalaki. At syempre, stop muna tayo para po magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Yun po yung way papunta po yan ng Baler Aurora. Ayan, ang dami-dami pong mga tao ngayon na nagpupunta po dyan kasi nga po, summer. Ayan, syempre po, mga kalaki, tutok na po rito dahil kunin mo na ang mga masuswerteng lucky numbers po ng mga tips at mga ideas na ibibigay ko po sa inyo. Sa mga nagtatanong po kung nagsasawa daw ba ako magbigay ng mga lucky numbers, hindi po. Dahil yan po yung naumpisahan namin ni Lola Carmen at marami po kaming napapanalo. Alam ko marami din pong hindi pa nananalo, pero ang importante may mga napapanalo po tayo. Hindi po ako titigil. At syempre po, nasa akin po ang libro ni Lola Carmen. Yan po yung sinishare ko po sa inyo. Okay? So tandaan niyo po, mga kalaki, ang mga lucky numbers namin. Alagaan niyo po ng 3 days. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin ngayon, abay kumuha ka na ng listahan mo at ihanda mo na. Eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At syempre po, mga kalaki, sa unang bugso ng ating lucky numbers, ito po ay 2-digit lucky numbers ang ibibigay ko po sa inyo ngayon-ngayon na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 3 at number 17. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 6 at number 8. At ang pangatlo po ay number 12 at number 24. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 120. At syempre po, ang pangalawa po ay number 852. At ang pangatlo po na 3-digit lucky numbers ay number 916. Ayan po, mga kalaki, ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8230. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 5178. Ayan po. At syempre po, ang pangatlong 4-digit lucky numbers ay number 9255. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble, mga kalaki, pag inilaban nyo po yan sa STL, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad po, sa Jueteng, pwede po yan, mga kalaki, i-rumble nyo para mabaliktad lang po ang numero, panalo pa rin po tayo, mga kalaki. Okay, at tutok na po rito, mga kalaki, ibibigay ko na po ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin nyo po kami sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin po na merong, i-check nyo ang followers na merong 400,000 followers. Check kami po yan sa Facebook at meron po tayong second account, Aris Gatchalian po at Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers, nakasama ko po si Lola Carmen. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po, TikTok. Ayan po, ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga libreng lucky numbers po sa messenger nyo. I-check nyo na lang po at syempre, aalagaan nyo po yan ng 3 days o tatlong tayaan bago nyo po palitan. Okay, so tandaan nyo po ang lucky numbers namin mga kalaki, libre po ito, wala po itong bayad. Pag in-upload ko po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kunin mo, tayaan mo, libre po. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito. Wala po itong pilitan sa mga interesado dyan na subukan ang mga lucky numbers namin sa private consultation. Abay, magpa-member ka na at bibigyan pa kita ng discount ngayon pong araw na to mga kalaki hanggang bukas. Para po bago matapos ang Abril, dahil ngayon po ay third week na, abay, makasama ka na sa member namin ngayong Abril po ng private consultation, di ba? At matututukan pa kita. Aalagaan kita sa loob ng 3 months. Ako magbibigay ng mga tatayaan mo sa laban mo sa Pilipinas at abroad. Okay? Sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo muna ako. Message na po kayo sa messenger ko at tatawagan ko kayo para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers namin 3 days po bago natin palitan. Ayan. At syempre po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon po ay para sa 5-digit lucky numbers. Okay, mga kalaki, ito na po ang 5-digit lucky numbers nyo. Pwede po ito sa Pilipinas at abroad. Kunin mo na po. Number 31, number 37, number 14, number 25, at number 8. At para po sa second, sa pangalawang 5-digit lucky numbers ay number 26, number 23, number 12, number 15, at number 19. Ayan po yung pangalawa mga kalaki na 5-digit lucky numbers. Bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin ay pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga kalaki ha. Handa ka na ba na kunin ang mga lucky numbers ng Pilipinas para po sa mga naglalakihang prices dyan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad? Ito po ang magagandang tips at mga code ng mga 6-digit lucky numbers. Ngayon na mismo ibibigay ko na sa inyo. 6-digit lucky numbers mo ay number 41, number 15, number 28, number 18, number 36, at number 33. Ayan po mga kalaki yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 23, number 35, number 11, number 42, number 24, at number 6. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas 5 ng hapon, takbo na sa mga suki nyong outlet ha. Sabi ko, i-rumble nyo po ang 2 digit, 3 digit, 4 digit para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po sa, ayan, sa mga taga, oh, ayan, may nagchat. Oh, <laughs> sabi ko kasi may magchat-chat eh. Ayan po, para po sa mga taga Nueva Vizcaya po dyan sa may Castañeda. Uy, galing lang ako dyan nung isang, mga ilang araw lang. Nag-shoot ako ng vlog, di ba? Nito lang, nung isang araw, yata pangatlo. Hello po sa Castañeda. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Castañeda. Kila Kuya Louie Sanggal. Ayan, Lu Sakdal. Kila Sir Louie Sakdal, hello po sa inyo sa family Sakdal dyan sa Castañeda, Nueva Vizcaya. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok. At syempre po sa mga pasalubong vendor po, pasalubong store po dyan po sa may Dingalan Aurora. Uy, galing ako dyan nung mga nakaraan na. Hello po sa mga Dingalan Aurora dyan. Dahil ngayon po andito naman ako sa Baler Aurora. Hello po mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa akin. Ang mga nagpapabati po ng mga pasalubong vendor po dyan. Sila Ate Tess at sila, ano to, Ma'am Rina. Hello, akala ko Reyna. Si Ma'am Rina, hello po. Maraming salamat po. Mananalo tayo. Aurora, good luck.